one hundred to one hundred fifty thousand monthly. Saan lupalop ng mundo mo kikitain yon, yung ganong klaseng halaga, kung nagtatrabaho ka lang ng simpleng mga trabaho?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw mga idol. Pasensya na kung nandito ako sa <laughs> ilalim ng puno, dito sa ilalim ng balete, kasi nagtatago ako sa hangin, sobrang lamig at napakalakas talaga ng hangin. So kahapon mga idol, may napanood akong isang vlogger na ino-offeran daw siya ng one hundred to one hundred fifty thousand monthly ang ibabayad sa kanya. So sobrang laki, nakakalula. Pero ang nakakabilib mga idol sa vlogger na to, tinanggihan niya. Tinanggihan niya at kinompute niya kung magkano ang kikitain sana niya sa loob ng isang taon. Aabot ng one point eight million yata yon. Aabot ng ganong, uh, kalaking halaga. So nakakabilib, nakakabilib talaga siya kasi nagawa niyang tanggihan yung ganong klaseng halaga na usong-uso naman ngayon. Halos lahat ng vlogger na pinapanood natin ngayon, karamihan na ng mga sikat nagpo-promote ng sugal mga idol. Pero eto, itong vlogger na to, sikat to eh. Ito yung nagmumukbang na vlogger. At ipinaliwanag niya yung dahilan kung bakit. Kung bakit niya tinanggihan ng ganong kalaking offer. Mantakin niyo mga idol, bibihira na yung nakaka, nakakatanggi sa ganon. one hundred to one hundred fifty thousand monthly. Saan lupalop ng mundo mo kikitain yon, yung ganong klaseng halaga, kung nagtatrabaho ka lang ng simpleng mga trabaho? Kahit na sabihin na natin may mataas-taas ang, ang mataas-taas ang napag-aralan mo, bihira pa rin yung nababayaran ng ganon na kikitain mo hundred to one hundred to one hundred fifty thousand monthly. Pagkatapos aabot ka ng one point eight million sa loob ng isang taon. So nakaka, nakaka, nakakabilib, nakakabilib talaga. Pero yung mga ganong offer, depende yata kung gaano ka kasikat. Kasi nung nakaraan, tulad nga ng nagaw-, sabi ko sa ibang vlog ko, na yung mga starting pa lang yata na vlog, na vlogger na mag- mag-offer ng sugal, babayaran ng mga twenty to forty thousand, fifty thousand, depende kung ano yung status mo, kung gaano ka kasikat. So itong vlogger na to, sikat na sikat na kasi to. It, nagmumukbang to eh. Kaya marami na siyang subscribers, ma-, marami na siyang followers, at alam, alam siguro ng magpapapromote na marami, maraming maniniwala sa kanya. Pero ang nakakabilib sa kanya mga idol, tinanggihan niya yung offer sa kanya. So doon talaga ako mas lalong humanga sa kanya. Bibihira na yung mga ganong klase ng tao mga idol na kayang tumanggi sa ganong klase ng halaga. Ang laki nun, han-, one hundred to one hundred fifty thousand monthly.
Saan, saan lupalop ng mundo mo pupulutin yon? Magpo-promote ka lang ng sugal mga idol. Pero ipinaliwanag niya na tinanggihan niya yung ganong klaseng uh, offer sa kanya dahil alam niya nakapalit nun, napakarami niyang buhay na masisira. Sabi nga niya, alam niya na may mga taong kumikita ng two hundred pesos lang sa isang araw. Pagkatapos yayayain mo pang magsugal. Kung napaniwala mo sila, pag, uh, magsusugal sila, ibibili na lang ng pagkain yon, isusugal pa. Lalong-lalo na kapag nalulong na, magkaka, magkakalubog-lubog pa sa utang yon. Yon ang nakakatakot doon. So nakakabilib mga idol. Sabi ko sa inyo noon, ang dami kong mga vlogger na in-unsubscribe, na nakasubscribe ako dati, in-unfollow ko dahil lang doon na bigla silang nag-promote ng sugal na, na alam naman nila na nakakasira. Sabihin na natin na depende sa tao yan kung maniniwala o hindi. Pero hindi natin hindi natin maikakaila na marami pa ring maniniwala doon. Maraming mauuto. Kikita nga sila ng pera. Kapalit naman yun yung napakadaming buhay na masisira. Yun ang nakakatakot doon mga idol. At doon ako bumilib sa vlogger na to na talagang tinanggihan niya yung ganong kalaking offer sa kanya. Mantakin mo one hundred thousand to one hundred fifty thousand monthly. one point eight million. Pero hindi, hindi ko sigurado kung saktong one point eight million yung uh, computation niya sa isang taon. Pero sobrang laki pa rin nun mga idol. Napakalaki pa rin nun. Milyonaryo na siya dapat. Super duper milyonaryo na dapat yun. one point eight million. So ayun mga idol, hindi, hindi naman pala lahat ng vlogger nasisilaw sa offer ng mga nagpapasugal. May napanood pa nga akong magpartner. Uh, mga vlogger naman sila na Indiano at Pilipino na mag-asawa na ino- inoperan din daw. Pero tinanggihan nila. Kasi nga alam nila ang magiging kapalit nun. Alam nila ang magiging kapalit ng perang ibabayad sa kanila. Napakarami nilang buhay na masisira. So nakakabilib yung mga ganitong klase ng vlogger na uh, nilalawakan nila yung isip nila na alam nila kapalit ng perang ibabayad sa kanila ay buhay naman ng milyon-milyong kapwa nilang Pilipino ang masisira nila. Na totoo, kikita sila one hundred thousand monthly, maliban pa sa bayad sa mga vlog nila. Pero lintik naman yung pamilyang mawawasak, lintik yung buhay na masisira dahil lang doon, na dahil lang sa perang ibabayad sa kanila. So nakakabilib lang talaga. Pasensya na mga idol kung medyo lubog tong boses ko kasi sobrang lamig talaga dito, napakalamig. Kaya nagtatago ako, di, nagtatago ako dito sa ilalim ng balete. So ayun mga idol, at nung nakaraan kasi may napanood pa ako, di ko alam kung legit to ah, sa balita na parang hahabulin daw yata ng gobyerno yung mga vlogger na nagpo-promote ng sugal. Susubukan nila yatang habulin.
So makikita natin kung anong magiging hakbang ng gobyerno sa mga nagpo-promote ng sugal na to. Pero sa mga vlogger na kayang tumanggi sa ganong klaseng halaga na isipin mo one hundred thousand to one hundred fifty thousand, talagang madedemonyo ka. Kung normal na tao ka lang na hindi nakakahawak ng ganong kalaking pera, madedemonyo ka talaga na mag-promote para kumita ka lang. At alam ko naman na hindi lahat ng vlogger ay uh, kay kayang demonyohin ng mga, di ko alam kung sindikato tong mga ano nung nagpapasugal na to, pero alam kong maraming vlogger ang kayang tumanggi na hindi tulad dati na talagang talamak, na talagang sa tuwing manonood ka ng video, manonood ka ng mga vlog sa sa Facebook man o sa YouTube, ay talagang nagpo-promote sila ng sugal. So ayun mga idol, nakakabilib lang talaga. Hindi ko na babanggitin kung sino siya, basta nagmumukbang siya. Ang vlog niya, nagmumukbang siya. Yun yung mga content niya na marami siyang followers, maraming subscribers, na kapag oras na nag-promote siya ng sugal, marami ang mapapani ma marami siyang mapapaniwala dahil nga sa sikat na siya. Pero tinanggihan niya yung ganong klaseng halaga. Nakakabilib. Talagang nakakasaludo ako, saludo ako sa iyo, idol. Mas lalo akong humanga sa iyo dahil sa ginawa mo na hindi ka nagpasilaw, hindi ka naging sakim sa pera dahil alam mong marami kang buhay na masisira. So ayun lang mga idol, eh, inilabas ko lang yung nararamdaman ko kasi nga nakakabilib talaga. Sobrang bumilib ako sa iyo, uh, idol. Mas lalo kitang hinangaan. So kayong mga nagsusugal, tumigil na kayo. Sa mga nagbabalak pa lang magsugal, huwag niyo nang susubukan dahil masisira ang buhay niyo, sinasabi ko sa inyo.